Hello po. Ang topic po natin ngayon, bawal ang magtanim ng agimat sa katawan. Ito po ay tatakayin natin kung ano ang panganib nito sa ating health. Ano po? So, bago pa man po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. At syempre, kumusta mga kaantingero-antingera ko dyan? Shout out po sa inyo, sa mga baguhan kong subscriber. Hello po. At sa mga dati na, salamat na salamat, salamat po sa inyong lahat. At syempre po, magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. So, andito po ulit tayo sa labas, ano, kasi maganda rin ang panahon, like yesterday po. So, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Ang tatakayin po natin ngayon ay kung bakit bawal magtanim ng agimat sa katawan. So, may ano lang po, tatlong tatakayin natin. Ano, ito po ay mga posible, ano po, na mangyari. So, unang-una po, ang agimat ay dapat nating nakikita. Ano? Dapat natin itong nakikita, nahahawakan, at dapat natin ito ay naitatago kung kailangan natin. Ano? Kapag ito po ay nasa katawan natin, ito ay posible kapag tayo ay nakikipag, excuse my language po, nakikipag union sa ano natin, sa partner natin, ano, ito ay posibleng mawala ng bisa kasi ayaw nila nito. Ano po? So, yan ang number one po na obvious reason. Ano po? Pangalawa, ang agimat po ay hindi natin alam kung ano ang naandyan na chemicals sa bato na yan o sa kahoy o sa seeds or sa ano pa man pong hitsura niyan. Ano? So, okay po. May pangontra po tayo. Sasabihin natin. But, antingera, may ano po, may pangontra ako sa masama. Kapag iniligay ko yan, hindi po ako niyan tatablan. Okay po, sabihin na natin yan. Granted po, granted na may pangontra sa masama, ano, na masamang mangyari sa katawan mo. Yun po, ang pangontra na yan, gagana lamang po yan habang ang pangontra ay pinapakain natin. So kapag po ang isang tao nagkasakit, Yan po ay nakakalimutan na natin na magdasal. Kaya kailangan po ang ating agimat anting-anting ay naandyan sa katabi ng katawan natin pero hindi nakapasok sa katawan. Ano po, hindi dapat nakapasok sa katawan. So, kapag nakalimutan na pong dasalan, ang mangyayari po niyan, yung katawan mo, yung energy mo po, ay unti-unti na siyang kakainin niyan. Siya po kasi kaya siya po nangangailangan ng lakas, nangangailangan ng dasal, nangangailangan pa ng energy para mag-exist po, ano. So ngayon, kung nasa katawan mo yan, kakainin ang katawan mo niyan. Kakainin ang lakas ng katawan mo. Siya rin mismo po ang aano sa iyo, magdidisgrasya sa iyo. So para po doon sa mga baguhan, ito po ay babala lamang. Huwag po kayong padalos-dalos. Kasi opo tayo malakas, ano? Isipin po, okay malakas tayo. Powerful ang ang dasal, ano po? Powerful. Ang paniniwala, ano po, ba pagdating po na hindi mo kayang dasalan na, ano na po ang mangyayari? Hindi ka naman po magagamot ng iba kasi meron kang sa katawan mo. Siya rin po mismo ang magkukontra kasi yan ay bago mo inilagay sa katawan mo, niritual na yan, dinasalan na yan. Lahat na po ang ginawa para sa pangontra. Ano. So ngayon, kung may ano po manggagamot na magagamot sa iyo, hindi rin po tatalab yun kasi meron ka ng pangsariling ginawa sa katawan mo. Hanggat hindi nila yan maaano, hindi nila maaalis yun, hindi po tatalab ang gawa ng iba. Kahit po malakas pa yung manggagamot na yan, kasi nasa loob po ng katawan mo, i-reject at i-reject po ang tulong na ibibigay sa iyo. So, ang ano po, ang another reason po, ano, lagi ko pong pinauulit-ulit, ang agimat po, hindi natin alam kung ano ang chemical composition po na naandyan sa bagay na yan. Ang liklay po ay may iron content. Ang anuman pong bato na dumidikit sa ano, sa magnet, natural po may iron content yan, ano. So, ang iron po ay nagkakalawang. Kapag ipinasok po natin yan sa katawan natin, posible po na yan din ang magdidisgrasya sa'yo kasi magkakaroon ng kalawang ang ano mo, ang loob ng ano mo, ng sa blood, ano po. So, iwas po, wag ano, magkonsulta po sa professional na Kung gustong-gusto po talaga ninyo yung agimat ninyo yun, magtanong po kayo, patingin ninyo yung ano, yung chemical composition po ng ano, ng bato na yan, kung wala bang nakakalason diyan, ano, kasi tulad po ng ano, ng fluorite, ano po, ang fluorite, ano po, nakakabigay ng sakit ang ano, ang fluorite. Ang ano man, halimbawa, nilalagay po sa tubig tapos papainumin, ay wag na wag po kayo ng ganyan kasi yan ay nakakatakot. Minsan po, kahit sinasabing may protection, kahit may ano, may paniniwala, pero meron pa rin pong ano yan, side effect, kasi yan ay ano, chemicals po na posibleng magbigay ng ano, ng makalason din, pwedeng magbigay ng yun din ang mag-ano ng more na sakit. So, wag pong ano, wag pong pa bigla-bigla ng paggaganyan, ng pagpapatanim po ng mga agimat. Ano po, mag-research po, ano, mag-research. Andyan, available naman na po ang internet sa atin. Wag po kayong maniniwala sa mga sabi-sabi kung hindi talaga ninyo ginawa ang sa inyong pagsaliksik. Kasi ang importante po, yung sarili ninyo, komportable kayo sa ginagawa ninyo. Ano po, ang mga ano pong ito ay para lamang doon sa mga baguhan na dapat nilang malaman kung ano ang mga pamamaraan para maging aware po. Kasi unang-una po kapag ano, yung may ano, may iron tapos nagkalawang po yung ano, titigas na lamang niyan ang ano, ang panga. Ano po? Kasi natitanos. So, wag pong ano, wag pong padalos-dalos kasi hindi man mangyari yan ngayon. Mangyayari po din one day po kasi magde-develop po yan ng ano, ng kalawang. So, anyway po, ito lamang ay ano, paalala po, ang video na ito ay paalala doon sa mga baguhan. Ano po, na wag basta-basta kasi yun din po ang makakapag bigay ng problema sa katawan natin. Ano po? So, halimbawa po, yung ano na yon, yung nilagay, tinanim, ano po, lalong-lalo na po yung ano, tinatawag na asugi. Ang asugi po, kung ako po ay hindi nagkakamali, ang asugi sa Pilipinas ay yung tinatawag na mercury. Ano po, yung nilalagay sa salamin. Nakakalason po yun. So, Ano po yan? Wag pong, nakakaano po yan, nakakabigay ng sakit sa tao. So eventually po, kapag hindi maingat ang pag-ano, pagpa-practice ng ganito, tapos gagawin, mag-a-apply ka ng mga ganyan sa katawan mo, yun din po ang sisira. So mas mabuti po na yung yan, ano mo na lang, ipakita mo na lang na andyan sa nakikita mo, na andyan sa altar mo, nasa tabing higaan mo, nakakwintas mo. Ayan, mas maganda po yung ganyan para safe. Ano po? So anyway, ito po ay paalala lamang. Bato-bato sa langit, ang tamaan wag magalit po kasi ito ay espiritual na pagsisaaral lamang. Ano po? At ano po, paalala doon sa mga baguhan. Mga kaantingero-antingera ko dyan. Ang lahat po na maano ninyo mabibigay ng informasyon sa mga baguhan, yan po ay kanila pong aanuhin. I'm sure na papasalamat po sila. So anyway po, maraming salamat po and God bless us all.